Tila blockbuster sa takilya ang pila ho ng mga mamimili sa mga Kadiwa Store sa Metro Manila na nagbebenta naman ng twenty pesos kada kilo ng bigas. Ayon sa mga mamimili, malaki ang tulong pong uh, ito para ho sa kanila sa gitna ng mataas na presyo ng mga bilihin.
Sa sobrang saya, naiiyak ako. Kasi kailangan po namin to eh. Ako po ay ano, senior citizen at byuda po.
Tinig po ng ilang mamimili sa ilalim po ng programa ng Department of Agriculture, tatlumpung kilo ng bigas kada buwan ang uh, maximum na maaaring bilhin ng isang consumer na kabilang po sa vulnerable sector. Uh, tulad po ng mga nakatatanda, solo parents, may kapansanan at mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Ayon po sa Malacanang, iniutos po ng Pangulong Bongbong Marcos ang pagbebenta sa ilang Kadiwa Center tulad po ng D A Central Office sa Quezon City, Barangay San Antonio dyan sa lungsod ng Parañaque, A M V A Cooperative dito po sa Valenzuela City, Bureau of Plant Industry sa Maynila, Kadiwa Center sa Malabon, Kalentong Market sa lungsod ng Mandaluyong at sa Pasay City Public Market.
We hope na kahit sa market po ay maibaba nila ang uh, presyo ng bigas na hindi naman po din naaapektuhan ng ating mga magsasaka.
Tinig po ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro. Nilinaw naman ng Department of Agriculture na lilimitahan lamang po nila ang pagbebenta ng murang bigas upang hindi naman lubhang maapektuhan ang kabuhayan ng mga rice retailer.
Ililimit natin muna yung selling nila to a certain time para naman makapag-sell sila ng iba at another time. Para at least meron naman siyang makita.
Dinagdag pa ng Department of Agriculture na isa, inaasahang magtutuloy-tuloy lamang ang programa sa pagbebenta ng murang bigas dahil merong sapat na supply at pondo para dito.
Definitely po, we're seeing that it's very much sustainable because the supply is sustainable and the funding is sustainable.
Tinig po ni Agriculture Assistant Secretary Genevieve Guevara.